Alam mo ba? Ang mga paru-paro na yata ang pinakamagandang insekto. Pero sa likod ng kanilang ganda, may kakaibang kwento ang bawat isa sa kanila. Ang paru-paro ay nagsisimula sa isang itlog at nagiging caterpillar. Kalaunan, nagiging pupa ito o chrysalis hanggang sa maging isang ganap na paru-paro. Ang prosesong ito ay tinatawag na metamorphosis. Nagsimula ang pag-aaral sa mga paru-paro noon pang sixteen hundreds at hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin ito ng mga scientist dahil sa kanilang kakaibang life cycle at ang pagkakaroon ng importanteng papel sa ecosystem. Sabi ng mga eksperto, ang paru-paro ay mahalaga sa pollination o paglipat ng pollen mula sa isang bulaklak patungo sa isa pa. Sa mga tropical countries gaya ng Pilipinas, maraming uri ng paru-paro ang matatagpuan tulad ng lime butterfly, common mormon, at Troides rhadamanthus o ang tinatawag na Philippine birdwing. Ayon sa mga pag-aaral ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R at ilang biologist, ang presensya ng paru-paro ay isa ring indikasyon na mayroong malusog na kapaligiran. Kapag marami ang paru-paro, ito ay senyales na marami pang halaman, bulaklak at natural na yaman ang nangangalaga sa balanse ng kalikasan. May mga grupo rin ng mga eksperto sa Pilipinas na nagsasagawa ng research at monitoring sa mga paru-paro. Isa na rito ang Butterfly Conservation Society of the Philippines na layuning mapangalagaan ang kanilang natural na tirahan lalo na sa gitna ng dumaraming pagkawala ng likas na yaman. Ngayon, alam mo na!